Minahal mo ba talaga ako? Minahal mo ba talaga ako? Isang tanong na tumatakbo sa isipan ko. Mayroong tayo, iyon ang akala ko. Sadyang pinagbigyan mo lang pala ako. Minahal mo ba talaga ako? Papaano andyan pa rin siya sa puso mo? Kahit ako naman itong narito. Siya pa rin ang iyong gusto. Ang tanga-tanga ko. Reserba mo lang pala ako. Sa dami ng lalaki sa mundo, ba't sa'yo pa ako nagkagusto? Sarili ko'y aking niloloko. Para lang mahalin ka ng husto. Ngunit bakit di mo masuklian to? Sa nakaraan ay tila ika'y napreso. Sadyang mapaglaro ang tadhana. Mahal kita, pero mahal mo siya. Ano kaya ang meron siya? Na sa akin ay di mo makita. Hindi ko ugali makipagkompetensya. Kaya kung mahal mo talaga siya, di kita pipigilan na bumalik sa kanya. Sana maging masaya ka sa piling niya.
Thank you for watching. Please like and subscribe to our channel. And don't forget to click on the bell icon to get new video updates.